Ako po si Coach Roel Velasco, 1992 Barcelona Olympic Games bronze medalist, and 1997 World Boxing Championship silver medalist in Budapest, Hungary. And my younger brother, Mansueto Onyok Velasco, 1996 Atlanta Olympic Games silver medalist. At kami po ay produkto ng mag-amang Mel Lopez, si dating Mel Lopez at kasi Congressman Manny Lopez ng District 1, Tondo, Manila. Kaya po, huwag natin kalimutan sa darating na halalan si Congressman Manny Lopez sa District 1, Tondo, Manila, ilagay sa balota dahil subok at matatag at talagang aasinso din ang buhay ng Tondo dahil sa boxing na paasinso nila, lalo pa kaya sa pamumuhay ng taga-Tondo dahil lalong aasinso ang buhay ng Tondo.
Ako po si Elias Ricardo Jr. Subok na yan sa amin at sa tinulong sa amin sa mga boxers, saka lalo na sa number 3 sa balota, Congressman Manny Lopez. Uwa!
Kalimutan sa darating na halalan, sulat sa balota, number 3 for Congressman Manny Lopez sa Tondo, Manila. Mabuhay ang taga-Tondo. Mabuhay si Manny Lopez.